Hapon everyone. Ngayong araw ako ay namamalansya. So kayo dyan, kumusta kayo guys? Ang ginagawa nyo? Ako naantok na dito, kadudot-dot sa plan sa plancha. <laughs> Mga pitay guys. Para mawala yung antok. Ang dami kasi akong plantsahin eh. Matatapos din to eh. Hindi natin tigilan to hanggat di matapos ang ating gawain. Nag-iingay na si Red Red. Si Red Red ay lalabas na. Tatawag na si Tonyo sa mga sampay. Kuhain mo, Tonyo. I-ano mo yung sampay. Huwag mo munang pakawalan yung aso. Tonyo talaga, oh. Thank you for watching. Bye everyone.